Anumang organisasyon o anumang institusyon, ang pangunahin niyang resources ay ang mga manggagawa o ang mga tao na bumubuo nito. At malinaw naman ito sa atin sa unibersidad na tayo ang gulugod ng uh, ating unibersidad. Dahil kung wala tayo, hindi tatakbo ang unibersidad.
Siguro yung honor and excellence po na naibibigay namin ng mga administrative sa U P ay pagiging masigasig po namin na pumasok ka ng magmula eight hanggang five, pero more than five pa nga minsan yung nangyayari na bibigay namin sa U P. Ako po si Maria Teresa M. Riamon, mula po sa D C U P sixteen oh two sa College of Mass Communication. seventeen years po ako na dito sa U P. Tapos naging U P Con po ako nung twenty twenty-one. Malaking bagay po talaga yung mga nagiging trabaho po namin kasi kami po yung nagpa-process ng mga sahod ng mga non-U P. Hindi lang po yung mga staff yung nabibigyan ko ng serbisyo, pati po yung mga interns, yung mga estudyante. Hindi lang ako tumutulong para dun sa trabaho ko lang, pero tumutulong po ako kung ano pa yung mas kailangan sa akin ng U P.
Sa trabaho po kasi namin sa system accounting, parang napakadaming trabaho. Araw-araw na adhikain mo na sana ito ay matanggap ng mga tao on time. Narapat lang din na yung maramdaman din nila yung, at tayo maramdaman din natin yung pangangailangan nila. Ginagawa mo ito hindi para sa sarili mo, para sa ibang tao. Ako si Melissa Beldia, ten years na U P. eight years po akong bilang U P employee, permanent na siya as administrative assistant. Siyempre yung adhikain natin na makatulong sa maglilingkod sa bayan, di ba? Lalo na ako, ah, bilang nagtapos sa pag-aaral, kaban ng bayan po ang nagpapaaral sa akin. So, dapat lang na ibalik ko po sa kanila bilang paglilingkod.
Malaki ang ambag ng U P, hindi lang sa akin kundi maging sa buong pamilya ko. Kaya ang pag-work sa U P ay return service ko na rin po ito. Ako po si Michael Jerome Madriaga, mas kilala sa tawag na Mike. Ako po ay kasalukuyang Administrative Officer sa Office of the Vice Chancellor for Academic Affairs. Seven and a half years na po akong nagtatrabaho sa U P. Isa sa pinakagusto kong ginagawa yung pag-organize ng events kasi after ng event, yung makikita mo na masaya lahat ng nag-participate, lahat ng dumalo sa event. At isa pa ay yung the following year, ikaw ulit yung i-assign sa event na yun kasi may tiwala na sa'yo na kaya mong gawin yung trabaho na yun. Siyempre dapat tapat ka sa ginagawa mo, lalo na na Yung trabaho ko may involved na pondo na mula sa taong bayan dahil sa pag-organize naman ng events may uh, pondo tayong ginagamit dyan eh. So kailangan siguraduhin natin na yung pondo na ito ay nagagamit ng wasto at tama sa kung saan dapat siya gamitin.
Habang dito ako nagtuturo, nakatutulong ako sa mga mag-aaral na hubugin ang kanilang mga sarili bilang isang guro. Napahalaga nito sa akin na gampanan, no, yung responsibilidad, no, ng pagiging iskolar ng bayan, pagiging guro ng bayan. Uh, ako si Jose Monfred C. Omonsi. Ako ay isang katuwang na propesor sa Departamento ng Filipino at Panitikan ng Pilipinas ng Kolehiyo ng Arte at Literatura. Nagtuturo na ako sa U P mga limang taon na, maglilimang taon na marahil. So napakaraming iba't ibang ginagawa at hindi talaga siya eight hours lang, no, para sa isang guro. Sinusubukan ng mga guro tulad ko na maghanap talaga ng espasyo sa isang araw para makapagsulat o kaya ay makapag, uh, makapagtipon ng datos o makapagsuri ng datos para dun sa mga pananaliksik na aming ginagawa para makatulong sa aming uh, mga larangan bilang mga tagapagsilbi, no, ng iba't ibang sektor ng ating lipunan. At ako rin mismo, sa tingin ko, napakalaking espasyo ang nabibigay sa aming mga guro na hindi lang magturo, manaliksik at, at gumampan ng gawaing ekstensyon, ngunit talagang lumabas sa classroom, lumabas sa pamantasan, makialam sa lipunan at lumubog sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Naniniwala ako na walang pupuntahan ang mga pananaliksik na ginagawa namin, yung mga lessons na tinuturo namin sa klase, kung hindi naman ito makakaambag sa mapapaunlad ng ating lipunan. Ako na kahit anumang uh, uh, lektura, no, ang aming binibigay sa mga classroom ay dapat naiaangkla ito na anchor na ating mga mag-aaral, ng mga eskolar ng bayan doon sa tunay na mga nangyayari sa labas ng pamantasan.
Siguro sa mga kagaya ko po ng mga contractual, tibayan pa rin po natin yung ating loob para po sa ating mga trabaho. Isipin na lang din po natin na talagang kailangan nating galingan.
Sipagan lang po natin, kailangan nandun yung galing mo at puso sa ginagawa mo.
Ipagpatuloy po natin ang maayos na serbisyo dahil hindi naman po tayo nagtatrabaho sa U P para sa ating mga supervisor. Nagtatrabaho po tayo sa U P para sa mga mag-aaral, magulang na mag-aaral at para sa taong bayan.
Ang All U P Workers Union po ay kasalukuyan ang uh, bukod tangi at uh, eksklusibong uh, kinatawan ng mga kawani sa buong unibersidad. So binubuo ito ng lahat na sektor ng mga manggagawa sa buong unibersidad. Ito ay itinatag noong uh, September nineteen eighty-seven, nagbuo ng All U P Workers Union upang ipaglaban ang uh, karapatan, ang kapakanan, ang sahod, trabaho, uh, benepisyo at uh, iba pang mga nararapat na ipaglaban.
Yung All U P Academic Employees Union, ito yung union ng para sa mga reps at saka faculty. Yung reps, ito yung Research, Extension, and Professional Staff ng U P. So mga academic rank and file to mga to. Kung may mga magagandang proyekto, halimbawa child minding ang U P, nagtumutulong din dyan ng ano, no, ang union, so pinopromote siya. So para mas ano pa tayo na mas campaign, nagpupush siya ng magkaroon ng mga pagbabago.
Panalo ng mga dagdag na mga benepisyo sa ating mga kawani, simula sa administrative hanggang uh, faculty. Uh, pangunahin actually laban ng All U P Workers Union na naipanalo ay yung pagbalik doon sa mga kawani dito sa Diliman na mga job order at pinabalik sa kanilang mga trabaho. Tayo sa All U P Workers Union ay nakapagpanalo ng mga benefits tulad ng uh, pagpapalawak ng ating mga leaves, yung pagdagdag sa ating mga economic benefits tulad ng rice subsidy, annual incentive grant, Christmas grocery allowance. Nandyan din yung ating tuloy-tuloy na laban para sa uh, regularization. Of course, kasama doon sa ating mga proyekto, yung tuloy-tuloy na pagkampanya para doon sa completely subsidized na healthcare sa mga kawani ng unibersidad. At uh, naumpisa na nga ito sa pamamagitan ng pagpapatupad na sa ngayon ay nasa E H O P na siya.
Ang ating union ay lagi niyo siguro ito naririnig, militante, progresibo, makabayang union. Yung pagiging militante kasi ng union, may responsibilidad tayo na bantayan ano yung panalo at magkampanya. Yung pagiging progresibo naman, kung may nakita kang mali, ifo-forward mo na sana ganito yung gawin. Mas, mas tama, mas makatarungan, et cetera. So, progress. At the same time, pagiging makabayan natin. Yung pagiging makabayan kasi natin, dapat hindi lang natin iniisip na ito tayo ngayon, uh, nagtatrabaho tayo sa U P, tapos biglang ang, ang isipin mo na lang yung retirement mo. Hindi siya ganon. Kasi at the same time, gusto mo kung ano man yung meron ka, ay magpapatuloy yun, ano? So iniisip mo yun at talagang para sa bayan kasi nasa U P po tayo, pera ng taong bayan ginagamit natin. So ang dapat na tunguhin natin, pagsiserbisyong publiko. Kaya sinasabi nga U P, di ba, serve the people. Kasama tayo doon nahuhubog doon sa ating mga estudyante, sa ating ano, no, kalagayan. Yun yung pag-, pagiging M P M U na tinatawag.
Nararapat lamang na tayo ay magkaisa upang ipaglaban yung ating karapatan bilang manggagawa at ng unibersidad at ng buong sambayanang Pilipino dahil wala namang ibang magbabago sa ating lipunan. At tayo bilang organisadong uh, uh, bahagi ng ating lipunan ay Nararapat na tayo ang manguna upang kamtin natin yung gusto nating pagbabago. Mabuhay po ang mga manggagawang Pilipino.
So sa lahat, uh, kasama rin ano, sa laban natin yung mga yung mga kontraktual palagit palagi yan. Kasi laging tinitignan ng union dapat na anumang sektor ka galing, kung parte ka ng, ng komunidad ng U P, dapat magkakasama tayo kasi nga lahat tayo dapat makabayan.
Pagbati sa lahat ng mga guro, kawani at manggagawa dito sa Unibersidad ng Pilipinas. Patuloy nating isulong ang ating mga karapatan, mas mataas na sahod at benepisyo para sa lahat ng mga, mga manggagawa sa ating pamantasan. Mabuhay tayong lahat!